Ex ni Karla Estrada na si Jam Ignacio ginulpi ang fiancé nitong si Jellie Aw. Viral ngayon sa social media ang mga larawan ng fiancé ni Jam Ignacio na si Jellie Aw. Si Jam Ignacio nga ang ex-partner ni Karla Estrada. Magmula nga nang maging karelasyon nito ang singer-actress ay naging matunog na rin ang pangalan nito sa social media, ngunit sa kasamaang palad ay naghiwalay rin ang mga ito. Agad naman na nagkaroon ng karelasyon si Jam Ignacio at ito nga ay si Jellie Aw. Sa post ng kapatid ng Jellie na si Joe ay inilabas nito ang kaniyang labis na galit sa sinapit ng kaniyang kapatid sa fiancé nitong si Jam Ignacio. Kalakip nga nito ang mga larawan na magpapakita ng mga natamo ni Jellie sa kamay ni Jam. Ayon kay Joe, bigla na lang pinagsasapak. Binugbog habang pauwi ate ko, walang kalaban-laban sa loob ng nakalak na sasakyan. Una sa lahat, kung anuman ginawa ng ate ko, wala kang ni anong karapatan dampian ng kamay yung ate ko. Ang kapal naman ng mukha mo, Jam Ignacio. Ni hindi makahingi ng tulong ate ko dahil kunuha mo yung cellphone, buti na lang hindi nabasa yung R F I D sa toll at nakasigaw yung ate ko pagbaba ng bintana at nakahingi ng tulong sa teller sa toll gate. Ngayon tinakbuhan mo yung mga pulis. Wala kang awa. Demonyo, mapapatay mo na ate ko. Update po kay ate, magpapamedical na kami ngayon and magre-report na sa pulis. Samantala, nagpost rin si Jellie ng kaniyang mga larawan, kalakip nito ang caption na Happy Valentines. Taena mo Jam Ignacio, mapapatay mo ko, wala akong ginawang masama para ganituhin mo ko, halos mamatay ako sa ginawa mo. Papakulong kita. Sa kabilang banda, wala pa namang official statement si Jam Ignacio sa tunay na dahilan kung bakit niya ito nagawa sa kaniyang fiancé na si Jellie Aw.